Dinamay pa ang God, ang ating Panginoon, netong si Harry Roque. Hindi naman po bagay sa inyo yung statement or yung line na God is good. Siguro, kung babalikan kayo, kung ibabalik ito sa inyo, God is good. Dahil nabisto ang mga kabulastugan niyo po, Mr. Harry Roque. At syempre, ni Sara Duterte. Talagang God is good for our kababayans, for our country. Pero God is good for you? I doubt. <laughs> So kasi daw, wala daw sapat na boto sa Senado para mahatulan si Sara Duterte. Yung parang iniinsulto nyo agad. Okay? Ang kakayahan ng mga senator sa kanilang pagpapasya. Talaga ba? So iniisip mo kaalyado mo si Villar. Kaalyado ng mga Duterte si Villar. Iniisip nyo kaalyado ng mga Duterte si Ganere. Oh, givens. Andyan si Robin Padilla, si Bato, si Bong Go. Talagang, talagang kaalyado yan ng mga Duterte. Paano po kung sila na lang talagang tatlo ang bumoto? Mananalo po ba or mahahatulan po ba si Sara Duterte? Yes. Talagang, talagang parang ininsulto nyo rin po. <laughs> Ito sa atin lang. Pero parang ininsulto nyo po ang kakayahan at ginagawa ng mga panggulat ng nasa Malacanang. Talaga ba? Matapos niyong siraan ng kung ano-ano ang nasa Malacanang? Talaga ba? Hindi yan gagalaw? Hindi yan kikilos? Matapos niyong pagbintangan ng kung ano-ano? Talaga ba? Matapos pagbantaan ni Sara Duterte? Talaga ba? Walang gagawin ang nasa Malacanang? Ito'y atin-atin lang ha. Pero totoo na dapat mga senators lang ang magpasya. Pero sa puntong ito, mananahimik, pababayaan ng Malacanang na mabaliwala yung power ng Congress para nga ma-impeach etong si Sara Duterte. At sa tingin niyo talaga, yung mga kongresista ay mag-aaksaya ng panahon para i-impeach si Sara Duterte kung alam nila na walang patutunguhan ito pagdating sa Senado? Good luck. Good luck, Mr. Harry Roque. Ulitin ko lang, God is good. Kasi nga, etong pagtatago niyo po, Mr. Harry Roque, malaking kaparusahan na ito. Pero yun nga, wala talagang mangyayari. Wala na po kayong lusot. Sabihin na natin gano'n. Katulad na katulad ng sasapitin nyo ni Sara Duterte. Kasi lahat ng ginagawa nyo may kabayaran yan. May kabayaran sa mata ng taong bayan, may pananagutan kayo sa batas, at may pananagutan kayo sa ating bansa. Good luck. God is good.